Alam mo, madalas kapag iniisip natin yung mission support, ang pumapasok agad yung walang katapusang paghanap ng pondo, di ba?
Oo nga.
Mga email, mga tawag, parang laging may hinahabol na target. Nakakapagod din minsan.
Totoo yan. Yun yung parang traditional view.
Pero paano kung may ibang paraan? Isang anggulo na baka mas mabunga pa.
Interesting point.
Kasi sa ating pag-uusap ngayon, titingnan natin yung isang parang malakas na ideya mula sa mga material mo tungkol sa Future Church, Future Mission.
Ah, okay.
Ito yung paglipat mula sa parang solong pagkilos, yung missionary na naghahanap ng funds, patungo sa tinatawag na multiplying partnerships.
Yun. Pagpaparami sa pamamagitan ng pagtutulungan.
Exactly. At susuriin natin bakit ito mahalaga para sa'yo na nakikinig.
Aha. At ang pinakatanong siguro dito para sa'yo ay ito. Paano kung yung bawat sumusuporta sa'yo, hindi lang siya parang endpoint ng pera,
Okay.
kundi simula siya. Isang potensyal na partner talaga sa pagpapalawak ng gawain.
Potential partner, paano yun?
Pwedeng siya mismo maging tagapagsanay o mentor o parang tulay para sa mga susunod pang tutulong at gagawa.
Ah, okay. Gets ko. So, sige, unpack natin yan. Bakit daw kailangan itong pagbabagong to, lalo na ngayon, base sa sources mo?
Well, ang sinasabi kasi sa mga binasa ko, yung lumang modelo, yung focus lang sa pag-raise ng funds, madalas daw nauuwi sa burnout.
Oo, naririnig ko yan madalas, burnout.
Tsaka yung pakiramdam na laging kulang, yung scarcity mindset, di ba?
Tama.
At sinasabi rin na hindi na raw ito masyadong effective lalo na sa bilis ng globalization ngayon, yung mga digital networks, paglaki ng syudad.
So, hindi na siya sustainable?
Parang ganon. At ang partnership daw, ito yung nagiging susi para sa isang misyon na mas matatag tsaka mas malawak yung mararating.
Magandang punto. At in fairness, hindi naman to parang completely alien concept, 'di ba? Kahit sa Biblia.
Tama ka nga dyan.
Yung idea ng koinonia, yung fellowship, parang sa Gawa 2, yung shared life nila o Filipos 1.5, yung partnership sa Ebanghelyo na sinabi ni Pablo.
Oo, yun nga, sina Barnabas at Saulo.
Sila nga, si Pablo, tsaka yung mga churches na sumusuporta sa kanya, puro partnership yun eh, hindi lang pera.
Eksakto. At ang ganda pa rito kasi higit pa sa pera, yung tunay na partnership nagpaparami rin ng ibang mahalagang bagay.
Tulad ng ano?
Halimbawa, panalangin. Lumalago yung prayer support network. Tapos, yung pagpapalitan ng talento at kaalaman.
Ah, yung talent exchanges na tinatawag.
Oo. Kunwari, may mga professional na nagvo-volunteer ng skills nila. Tapos, nagiging tulay din sa iba't ibang kultura, cultural bridges.
Okay.
Kaya bawat ambag pala, kahit anong form pa yan, kasanayan, network, panalangin, nagiging importante siya sa buong ecosystem.
So, hindi lang talaga pera ang currency, ano, pati oras, talento, connections. Okay, very clear. Ngayon, paano ito nagiging practical? May mga framework daw na nabanggit.
Meron, meron. May mga practical na hakbang talaga. Halimbawa, may tinatawag na stewardship discipleship.
Stewardship, discipleship, ano yon?
Ito yung paghubog sa bawat isa, pati yung mga nagbibigay na maging matalinong katiwala, hindi lang ng pera nila, kundi pati ng oras at talento.
Para mas maging intentional yung pagtulong nila, hindi lang basta bigay.
Tama, para active silang kabahagi sa misyon, hindi lang passive donor.
Malinaw. Malinaw, parang tinuturuan sila paano maging mas epektibong partner. Ano pa? May coaching din daw.
Oo, meron ding legacy coaching. Dito naman, yung mga mas may karanasan na sa misyon, sinasadya nilang i-guide o i-mentor yung mga mas bago.
Ah, para maipasa yung knowledge.
Oo, yung kaalaman, yung passion, yung values, parang pass the baton, ganun, para may continuity.
Interesting. May tools pa raw? Worksheets?
Meron pa nga raw commissioning worksheet. Bale, mga gabay ito para tulungan yung mga partners na sila naman yung mag-identify, mag-mentor ng iba pa.
Wow! So ang layunin pala talaga, hindi lang makalikom ng funds, kundi makabuo ng mga kapwa tagapagtayo ng kaharian. Yung sila mismo nagpaparami pa ng iba.
Yun mismo, ang shift ay mula sa pagiging transactional.
Yung tanong lang, magkano kailangan?
Oo, yung ganon, patungo sa pagiging transformational. Yung tanong na, paano tayo parehong lalago sa partnership na ito?
Ah, mas malalim.
Ito yung pagdidisipulo mismo sa mga nagbibigay. Discipling givers ang term na ginamit, para sila mismo maging active multipliers ng misyon.
Okay, so kung ibuod natin para sa ating mga tagapakinig, ang pinakaugat pala ng lahat ng ito, ang pagsuporta sa misyon, hindi lang siya usapin ng budget.
Hindi lang.
Ito ay bale proseso ng pagdidisipulo, paglikha ng isang, ano bang term doon? Ecosystem of generosity?
Yun nga, isang environment, isang kapaligiran kung saan lahat ng kasali, nagbibigay ka man o tumatanggap, sabay-sabay kayong lumalago at nagpaparami.
Makes perfect sense.
At kaugnay niyan, yung partnership, sa ganitong perspective, siya yung parang naghahabi ng mas matatag na kinabukasan para sa misyon.
Mas matatag at mas malawak.
Oo.
Mas matatag kasi hindi nakaasa lang sa iisang source. At mas malawak kasi pinagsasama yung lakas ng marami.
Na sumasalamin din daw sa pagkakaisa ng katawan ni Kristo.
Eksakto. Yan ang isang magandang picture nun.
Okay. So, bilang pangwakas na, parang pagninilay para sa'yo na nakikinig based sa mga napag-usapan natin. Sa mga kasalukuyang mong ugnayan sa ministry o dun sa mga sinusuportahan mo, paano mo kaya pwedeng simulang tingnan bawat interaction hindi lang bilang simpleng transaksyon,
Good question.
kundi bilang isang potensyal na simula ng pagpaparami? Ano kayang isang maliit na hakbang, kahit maliit lang, ang pwede mong gawin ngayon para maging bahagi ka nitong paghahabi ng partnership?